Tuyo na yung mga plants ko guys dito sa kabilang bahay. Matagal kasing hindi umulan dito sa amin. Tsaka sobrang init. Kaya ayan, nag-wilt yung mga plants ko. Namatay pa yung iba. Tapos nasa kabilang store kasi ako guys. Ayan. May flower. Nasa kabil-, nasa store may, ito yung pink na santan ko. Diba? May pink santan. This is orange. Ito yung basketball court ni Dags. Ayan. Tapos, dun yung store namin guys. Kabila. Ito family house. Pero yung kuya ko lang yung nakatira dyan na binata. Ito guys, marami akong plants. Pero dahil nga may store ako, lagi ako nandun. Hindi ko masyadong naasikaso. Buti na lang ano, medyo umulan-ulan na. Kaya at least ano, na may ano, nadidiligan ng ulan. Ayan, may flower yung violet na purple na gumamela ko guys. Ayan, di ba? Ganda. Ito yung pink. Pink na gumamela ko. Ito naman yung yellow na gumamela pero nag-cuttings kasi ako. Tapos muntik na rin siyang mamatay dahil sa sobrang ano, ano, init ng panahon. Pero surviving naman. Sana ano, makarecover siya. Yung ibang plants ko, muntik na ring mamatay. Kasi itong mga to, binili ko pa sa ano, sa vegan. Maliliit sila noon. Sobrang liit. Ngayon, malalaki na sila. Pero sensitive pala tong mga to. Kailangan mong diligan araw-araw. Ayan, dalawa yung namatay, oh. Ayan. Hindi ko na maasikaso, guys. Ayan. Yung mga plants ko. May plants pa ako doon sa kabila. Doon sa family house namin, saka sa store. Ayan. Sa likod ng bahay namin to ng anak ko. Dito. Ayan. Ito malapit lang sa gripo. Kaya kahit paano nadidiligan, pero yung isa namatay na rin. Ayan, namatay. Ganda yan, round siya noon. Ayan, yung mga plants ko. May bagong leaves. Ayan.
Hindi ko na maasikaso. Saan nga, Elena? Ay, saan ang Miss Universe? <laughs>
Di isika isika kan kinanta dahil
Ay, siyak ba? Ay, sige.